Walang bata maiiwanan, lalong-lalo na ang batang may kapansanan. Lahat po ng bata ay bibigyan ho natin at makakatanggap po ng dekalidad na edukasyon. Yung Inclusive Education Law na tayo po ang may akda at tayo rin po ang nagsulong sa Senado at naging ganap na batas na po. Hello, Lai Mayor, what's up po? One, two, three. Alright. Pumunta po ako dito, nagsadya po ako talaga dahil gusto ko ma-inspire sa mga ginagawa po ng ating mga kasamahan dito po sa Quirino. Okay, wow. At least in your own small capacity, merong
Yes, sir. We maximize the 2.8 million for the procurement of materials po. Ito na po sila ngayon from the 2.8.
Malayo pa yung ating pagdadaanan at malayo pa yung ating tatahakin para maabot ho natin yung ating pangarap na magkaroon po ng bawat ILRC ang LGUs dito sa ating bansa. Pero mga kasama, hindi po ako nawawalan ng loob dahil nung nakita ko po yung inyong ILRC at nakita ko po yung dedikasyon po ng ating mga kasamahan, ang DepEd Quirino, mga guru ho natin, mga school heads, mga officials ho natin, na kahit na maliit ang inyong resources, maliit ang inyong pondo, eh nagawa nyo ng paraan na magkaroon ho kayo ng sariling ILRC dito po sa Quirino. At ito ay napakalaking inspirasyon ho sa akin. Dahil kung nagawa po ng Quirino, dapat ho kaya gawin po ito sa buong Pilipinas.